Bistado ang umano'y illegal recruitment na ginagawa raw pagkatapos ng Sunday service sa isang kapilya sa Baras, Rizal. Depensa ng inarestong pastora, bahagi ng kanilang church activity ang alok na biyahe abroad. May unang balita si Raffy Tima.
Hawak ang closure order mula sa Department of Migrant Workers. Pinasok ng mga kawani ng D M W at N B I ang kapilyang ito sa Baras, Rizal. Huli ang pastora ng kapilya na bukod sa nagpapalaganap sa salita ng Diyos, nagsasagawa rin daw ng illegal recruitment operation.
Pagkatapos po magsimba, after po ng ser- Sunday service, nag-orient po siya na, yun nga po, nag-offer siya na pupunta daw po sa Japan. Pero tourist visa lang po. Pero nangangako po siya sa amin na pagdating sa Japan, may trabaho po kaming dadatnan doon at ang sahod po namin is seventy to one hundred thousand.
Ang mga complainant nagbayad daw ng tig forty thousand hanggang sixty thousand pesos. Pero ang kanilang mga dokumento pawang peke umano.
Nung pumunta po kami sa airport, twenty-seven po kami lahat. Yung eleven po, pinauwi niya kasi sabi po niya, wala na daw pong ma-slot para sa ticket. So, um, sixteen po kaming natira. So, sixteen po kaming na-offload. Naharang po kami sa immigration.
Paliwanag ng suspect, bahagi ng kanilang church activity ang alok na biyahe.
Sir, yung offer sa amin na yun during sa church. Hindi, sabi namin kung sino lang yung willing, take it or leave it. Kasi ito, ah, yung sa pagta-travel namin, meron lang offer. Kung ito po, ito po sila na nag, nagbigay po ng contribution, nakalagay naman po doon round trip ticket nila bilang turista.
May mga napalipad naman daw ang pastora patungong Macau, pero kanya-kanyang hanap daw ng trabaho pagdating doon.
Ay? Sige lang, apat kaya lang, Iday.
Dahil ginagamit ng suspect ang simbahan bilang front umano sa recruitment, pinag-aralang mabuti daw ng D M W ang kaso bago isagawa ang raid.
Nung nakarating sa amin ng balita, binalidate namin ng ilang beses. Ayaw nating may masira, no? Pero isa itong kapilya at sa kasamaang palad, ang una nilang mga naloko at nabiktima ay yung mga kapwa nila parishioners, no? Yung mga membro mismo ang nagsumbong.
Nakakalungkot ito, no? Kasi kahit na alam natin na false church ito and false teacher <laughs> yung babaeng iyon, uh, still, uh, meron itong impact sa image ng Christianity in general, sa kung anong tingin ng mga unbelievers sa Christianity. Uh, kapintasan ito. But what does not follow is matitinag yung mga totoong churches na ano, uh, na nag-i-exist dito sa, uh, particularly na lang dito sa Pilipinas, no?
So yeah, quick observation lang. Pastora ang nagli-lead sa grupong ito. Kaya ang opinion ko talaga dito is hindi talaga ito totoong iglesia. Siya yung nagli-lead. Siya mismo, yung pastora. So hindi talaga ito totoong iglesia. Ayon sa malinaw na turo ng, ng, ng Biblia, ang pamumuno sa iglesia ay inila, inilalaan or inilaan sa mga kalalakihang qualified ayon sa First Timothy and uh, First Timothy three and Titus one. Ang pagkakaroon ng pastora ay hindi lamang unbiblical kundi indication na ang grupong ito ay wala sa ilalim ng pamumuno ng Diyos. May charity pa tayo doon sa ano eh. Merong lalaking pastor, lalaking pastor, and then uh, hierarchical, <laughs> nasa baba yung tinatawag nilang pastora. Uh, kung magre-repent yung pastora na yon at bababa doon sa posisyon, uh, may charity pa tayo sa ganong ano eh, uh, arrangement or uh, government, church government nila. Pero kung ito, uh, pastora, siya yung nagli-lead sa church, hindi talaga ito totoong church. Uh, second observation ko dito is hindi lang ito usapin ng qualification kasi po pwedeng lalaki. Pwedeng lalaki yung gumawa. Ang babaeng ito ay hindi na nga qualified, siya pa ay scammer. So ginagamit niya ang posisyon upang manlamang sa kapwa, issue on morality, at magpayaman sa maling paraan. Ito ay tiwaling pamumuno pareho sa doktrina at sa kanyang asal. And again, sabi ko kanina, hindi lang ito usaping qualification. Kasi kung lalaki man ang namumuno dito at ganito rin naman ang ginagawa. Still, this is wrong. Now, third point, uh, dinadagdagan pa niya ang kanyang kasalanan at kasamaan sa pamamagitan ng pagtanggi. Sa pamamagitan ng pagtanggi sa kanyang kasalanan. Nahuli na nga siya sa akto. Hindi pa siya publicly nagre- nagre-repent nung siya ay nahuli, dinedenay niya pa. And uh, kita-kita natin no, yung, yung, yung tarpaulin, may pangalang Jesus Christ. Ang kapal ng mukha. <laughs> Sa halip na magsisi, pinili niyang itanggi ang kanyang pandaraya. Isa itong patunay ng matigas na puso at pagkabulag sa katotohanan dahil sa kayamanan. Sabi sa scripture, no, for the love of money is the root of all evil. Fourth observation, ginagamit niya ang pangalan ng Diyos para sa pansariling kapakinabangan. Isa itong anyo or uri ng blasphemy, pagsira sa kabanalan ng pangalan ng Diyos. Ginagawa ang ministeryo bilang uh, takip para sa pansariling interes, para malamanan yung tiyan, magkapera, yumaman.
Uh, hindi ito nalalayo doon sa ginagawa ni Oriel, no? So ito ay nagpapakita ng kawalan ng banal na takot. Dapat itong panagutin ng ating batas. Alright, so fifth observation. Dahil dito, nasisira ang imahe ng Kristyanismo sa mata ng publiko. Ang ganitong iskandalo ay nagbibigay ng dahilan sa mundo upang laitin at pagtawanan ang pananampalatayang Kristiyano. Imbis na makita ang liwanag ng Ebanghelyo, uh, being the salt and light <laughs> of the earth, itong mga Christians na ito, or mga tao na nagpo-profess ng belief kay Christ, imbis na maging, magsilbi silang light or salt and light of the earth, ay nagiging uh, object sila ng, ng laitan at uh, laughing stock, pagta, pagtatawanan uh, yung mga ginagawa nila. And again, uh, impact ito sa, sa Christianity in general dahil marami namang hindi informed sa consistent uh, doctrine of Christianity. So ano ang posibleng hamon or application natin sa video na ito na ating pinanood at binigyan ng komentaryo? Kung sinasabi mong Kristiyano ka at naghahanap ka ng maayos na iglesia, maghanap ka ng isang confessional church. Isang iglesia na may malinaw at makasaysayang pananampalatayang kinikilala. Historic Confession of Faith. Yan ang isang matibay na panimula sa iyong spiritual journey bilang isang Kristiyano. Uh, kung talagang sa lugar ninyo, no? Sa lugar ninyo, wala talagang iglesia na confessional. Well, at least, no? At least, bare minimum, hanapin mo man lang ang isang iglesia or simbahan na tapat sa pangangaral ng gospel, tapat sa pangangaral ng ebanghelyo. Kapag naririnig mo na ang laman ng preaching ay palaging tungkol sa kayamanan, tithes and offering, uh, pagpapayaman, uh, well, wala nang dahilan pa para magtagal ka dyan. Umalis ka na kagad at maghanap ng church. Again, ang, observe, ang i-observe mo is yung tapat sa pangangaral ng gospel. Isang iglesyang pinapangaral ang mga bagay na ito. Uh, pagiging makasalanan ng tao. So, ina-expose na ang isang tao ay makasalanan. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Banal na Trinidad. <laughs> Banal na Trinidad. Uh, si Kristo na tagapagligtas. Si Kristo na hari. At ang kanyang pagiging hukom sa lahat.
So, ito yung mga i-observe nyo kapag kayo ay maghahanap ng iglesia. Umiwas kayo sa ganitong klaseng mga churches. At kung ikaw naman ay isang minister, pastor, please, uh, huwag ninyong gagawin ito. Malaki ang pananagutan ninyo sa ating Panginoong Diyos. Alright, so hanggang dito na lang. And uh, kung nagtagal <laughs> kayo, nakapanood kayo hanggang sa puntong ito, uh, please leave a thumbs up. And if you want to share this video, please do. And of course, uh, gaya ng palagi ko sinasabi, may we always think God's thoughts after Him. See you next time. Have a great day.